Alam mo ba yung nangyari sa anak mo?
Ay, naku, huwag mo na ano yan. <clears throat> Ayan na naman.
Uy, Trisha, ang anak mo nabundok!
Um, ano?
Puntaan mo!
Oo.
Mama, lasing na naman.
Mm.
Ma!
Ah.
Baka pwede ako manghingi ng pambili ng tinapay. Gugutom na po kasi ako eh.
Bakit, Binoy? May kang pera. Wala kang pera.
Oh, ano na naman yan, Trisha? Lasing ka na naman.
Oo nga po ulit. Lasing na naman po si Mama. Halo, baka pwede po ako makahingi ng pambili ng tinapay. Gugutom na po kasi ako eh.
O, ito po. Intindihin mo na lang sana yung mama mo kasi simula nang nawala yung papa mo. Naging ganyan na talaga siya. O sige na, bili ka na ng tinapay mo doon.
Salamat po, Lo.
Ikaw naman, Trisha, pag nangingi sa'yo yung anak mo, bigyan mo naman kahit pambili lang ng tinapay niya.
Baka itay. Malaki na yung anak ko. Kaya niya na yan. Mabwisit talaga kayo sa buhay ko.
Kailan kaya ito magbabago?
Mang Nick!
Ay, oo.
Oh, Mang Nick!
O, ba't ano nangyari? Ba't parang pagod na pagod ka?
Yung anak ni Trisha, yung apo mo. Ayun, napalaban na naman sa kanto. Masyado nang pinapabayaan ng nanay yung apo mo. O, paano, Mang Nick? Alis na ako. Ang hirap awatin ng apo mo eh.
Sige, sige. Sige, salamat ha.
O, sige na, Mang Nick.
Ay, nako, bata na to. Puro away na lang ginagawa. Oy, Trisha!
Ano na naman yun?
Umangon ko na nga dyan. Yung anak mo doon, napaaway na naman sa kanto.
Hayaan niyo na yun, tay. Malaki na yun. Kaya mo na yun. Ay,
Nga, ako lang pupunta doon. Wala ka talagang kwentang magulang.
istorbo kayo sa tulog.
So, Binoy naman, magbago ka na. Puro ka na lang away. Wala na kang papala sa away.
Dilo, kung ano-ano sinasabi nila kay Mama eh.
Hayaan mo na yun sila. Tara na, masok na sa bahay.
Di po, Lo.
Kaya sa susunod, pag may nangaano sa'yo, pabayaan mo na lang. Hindi na ka nang papasabak sa away.
O, Polo.
O ka, Binoy. Ay, Binoy ah. May kanig ka sa akin ah. Huwag ka na may pag-away.
O, Polo.
Pinoy, ano na naman yung naririnig kong nakikipag-away ka na naman sa labas?
Po na nga kayo, Ma, sila. Hindi naman po kayo niya pinag-uusapan. Hindi ko naman po sila lalabanan eh.
Naman kasi, kung hindi ka naglalalabas, hindi sana mangyayari at hindi ka makikipag-away.
Huwag mong sisihin yung anak mo, Trisha. Kung hindi siya pababayaan mo, hindi mangyayari sa kanya to.
Ano naman yung tatay kong matalino? Tulog na nga lang ako.
Oh.
Trisha?
Hmm.
Mang Nick! Hoy, Trisha!
Oh.
Alam mo ba yung nangyari sa anak mo?
Ay, naku, huwag mo na ano yan. <clears throat> Ayan na naman.
Uy, Trisha, ang anak mo nabundol!
Pa ano?
Puntaan mo!
Si Binoy na bangga raw.
Kasi Tricia, masyado kang pabaya sa anak mo eh. Bisa mo, atin anak mo.
Ay, bilis! Binoy? Binoy?
Nanaginip na naman si Mama.
Binoy?
Ma! Ima! Ima! Nanaginip ka na naman, Ma!
Binoy? Binoy, ko ako.
Ma! Ma! Ano ba nangyari sa'yo, Ma?
No. Sorry nga pala dahil sa pababayaan ko sa'yo, ah. Promise, aalagaan na kita.
Dahil, Ma, importante, magkakasama tayo nila Lolo.
O ano, kung di ka pa mananaginip, Tricia, hindi ka pa magbabago ah.
Sorry din pa, ah, yung naging pabayang ina ako. Kung di pa po ako na naginip, di pa po ako gumawa.